Pagmumultahin na raw ang lahat ng mga motorista na dadaan sa expressway na walang radio frequency identification o yung pong uh, R F I D sticker, ano, at walang sapat na load. Simula ho yan, August thirty-one. Alinsunod umano ito sa Joint Memorandum Circular Number twenty twenty-four dash zero zero one na pinirmahan ng Department of Transportation, Land Transportation Office at Toll Regulatory Board nito pong uh, unang araw ng Agosto. Sa ilalim ho ng memo, lahat ng motorista na papasok sa mga expressway o toll road nang walang valid R F I D o electronic toll collection o E T C device, o kaya di kaya mayroong R F I D pero dilapidated o sira-sira na yung mga ito, no? Papatawan daw sila ng uh, parusa bilang no valid E T C device uh, na may mga sumusunod ho na multa. Ito ho mga kabalen, one thousand pesos para ho sa first offense, two thousand pesos naman na multa para sa second offense, at five thousand pesos naman para ho sa ikatlong ano o per offense ano para sa mga subsequent offenses. Ganito rin po ang multa na ipapataw sa mga motorista na gumagamit ng fraudulent o falsified E T C sa pagpasok at paglabas sa toll gate. Habang ang mga motorista naman nalalabas ng expressway na kulang o di kaya naman eh, hindi po sapat yung load ano, ay mapaparusahan sa ilalim ng insufficient load na may mga sumusunod ho na multa. five hundred pesos ho sa unang paglabag, isang libong piso naman para sa ikalawang paglabag o second offense, at two thousand five hundred pesos para ho sa mga susunod pang uh, offenses. Ano? Samantala sa isang pahayag, sinabi po ng T R B na ninety-one percent ng mga dumadaan sa toll expressway ay sumusunod na sa mga inilalabas na alituntunin o kautusan o naaabala ang mga ito bunsod daw ng pagkakamali o hindi pagsunod naman ng iba pang mga motorista. Kaya naman layon umano ng naturang memo na magpatupad ng mga pagbabawal at paghihigpit upang maiwasan ang anumang pagkaantala at mahabang pila sa mga toll plaza.